Hi! Good morning! Bread muna tayo ngayon. <laughs> Hindi muna ako mag-rice ngayon kasi mamaya po sasabay kami ng magtanghali kay Yumi. Then, dapat naka-prepare ako maaga ngayon kasi may kukunin po ako ng order galing sa Taobao. Kukunin ko siya kasi mga jacket yun. Excuse me. Alam niyo po guys, yung earnings ko sa bonuses, ano siya, lumaki, naging 0.24 na po. Chinecheck ko this morning. Ang bilis ah. Pero bakit po ganun yung in-stream ads ko? Wala na siyang kita, naging 0.00. Unlike before na kahit yung viewers ko ay nasa 40, 42 viewers, 40, nag-ano siya, nagpatak ng 0.02, 0.0.1, mga ganun. Pero ngayon wala na po. Pero yung sa bonuses ko, doon naman siya humahataw. Hindi ko na talaga <laughs> maintindihan. Kaya okay lang, go, go, go lang. <laughs> Kaya bigla pong ano, sabi ko, ba't kaya ano kaya nangyari sa in-stream ads? Wala na siyang kita. Mulang, ngayon, ang in-stream ads may, ay yung minsan yung video ko nasa 100 plus. So, dapat malaki-laki ang kita, di ba? Kasi unlike before, nasa 30, 40, may nagpatak siya ng mga 0.01, mga ganun. Pero ngayon, ano nangyari? <laughs> Tapos yung bonuses ko naman, parang every, ano siya, post may kita. Yun. Kaya ano kaya nangyari dun? Kain pa. Ito na lang natira. <laughs> Nakaligo na po ako kasi magsundo ako. Before pala ako magsundo, kukunin ko yung order ko sa Taobao. So, daan muna ako doon, then diretso na ako ng school. Kasi ang gagawin ko sana, yung plano ko kanina, kaya hindi ako nagsaing, hindi ako nakapagluto. Kasi ang gagawin ko dapat is, kukunin ko yung order, then uuwi ako. Then, dito muna ako magstay, then mag-lunch. Pero wala eh. Naisipan ko naman bigla nga. Before ako magsundo, dadaan ako doon, tapos dire-diretso na ako sa school. Good morning!